Tayo at makapagkwentuhan. We love you!
Ko, to Julia, at sa mga anak nyo, pamilya mo, salamat.
Nadulas si T V host Willie Revillame tungkol sa matagal ng chika na may dalawang anak ang celebrity couple na sina Coco Martin at Julia Montes. Sa pag-arangkada ng bago niyang programa sa T V five na Will to Win ngayong July fourteen, ay binati ni Coco through video ang pagbabalik telebisyon ni Kuya Will. Ayon kay Coco, ay marami na namang taong matutulungan si Willie. Pinuri din ni Coco ang pagiging mabuting tao ng T V host. Pagkatapos naman ng mensahe ni Coco ay agad na nagpasalamat si Kuya Will sa kanya. Dito na rin tila nadulas si Kuya Will sa matagal na ang usap-usapan na anak nina Coco at Julia. Bati ni Kuya Will kay Coco, "Thank you very much, Tanggol. Thank you, Coco, sa pagbati mo. I like your bangs ha, sobrang bait tong si Coco Martin. Coco to Julia at yung mga anak mo, pamilya mo, salamat." Nagulat naman ang netizen sa sinabi ni Kuya Will. Matatandaan kasi na noong nakaraang taon ay isiniwalat ng showbiz columnist na si Cristy Fermin na di umano ay merong dalawang anak sina Coco at Julia. Ayon pa kay Cristy, noon ay apat na taong gulang ang panganay na anak nina Coco at Julia at dalawang taon naman ang bunso nito. Sa ngayon nga ay wala pang opisyal na pahayag sina Coco Martin at Julia Montes hinggil sa sinabi ni Willie Revillame.